Punasan nyo tayo dito tayo. Punasan nyo po. Hindi na kami naka, naka ano ng sapatos at ano ay.
Ayan mga kalingap, marahay na aga sa Induga Boss. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you, thank you Lord dahil meron na namang bagong pamilya ang natupad ang pangarap, nagkaroon ng pag-asa. Siyempre dahil yan kina Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Ayan, kaya huwag tayo magsasawang magpasalamat sa itaas. At um, isama natin sa ating panalangin ang buong pamilya ng Matubang nila Kuya Val Santos Matubang. Ayan, kasi um, kung napapanood niyo yung dating mga vlog ni Samantha, di ba hindi naman yun viral, hindi naman nag-click, pero tuloy-tuloy pa rin yung pagpapagawa ng bahay. At hindi lang yan kina Samantha, maging sa iba pang beneficiary na tinutulungan nila, basta napuntahan yan nila Kalingap Rab, basta sinabihan na papagawa ng bahay, tuloy pa rin yan. Hindi man natin nakikita, pero patuloy pa rin silang um, nagpapagawa ng mga bahay. Kaya wag nating skip yung kanilang mga ads para doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang edukasyon na pinagkakaloob sa mga maraming kabataan. Ayan. At syempre, isama na rin natin dyan yung mga Kalingap Partners, Scouters, um, Kalingap Reactors, o, diba, charity vlogger na sumusunod sa yapak ni Kuya Val. Ayan, support natin sila mga Kalingap. Pero bago tayo mag-continue, um, diba, ayan, um, yung bahay nila sa Samantha is tapos na. At hindi lang yan, kahit tapos na yung pabahay, hindi lang nila yan iniwanan ng basta-basta. Talagang kinumpleto nila yung gamit nila sa Samantha. Um, damit na lang talaga yung kulang. <laughs> Di ba, kinumpleto na, na nila ng gamit. Tapos, ayan na nga. Pero bago tayo mag-continue, panoorin natin yung um, una nilang pagtatagpo nila Kalingap Rab, kung ano ba yung sitwasyon nila, kung ano ba yung buhay-buhay nila, kung ano itsura ng bahay nila. Bago natin ipakita sa inyo yung um, bago nilang bahay ngayon with gamit. Ayan, kaya keep on watching.
Sila ang bagong pamilya na nabigyan natin ng pag-asa. Dating naninirahan sa sira-sira at lumang bahay na ito. Dito sila nagsisiksikan para lang may masilungan.
Ayan, bali yan yung dating bahay nila Samantha. Yan yung nadatnan nila Kalingap Rab.
Pero sa oras na ito ay pinutol natin ang matagal na nilang paghihirap at pagtitiis. Ito na ang bagong bahay nila ngayon at may kasama pang kagamitan.
Wow, di ba? Talaga mapapawaw tayo nito eh, no? Sana all. <laughs> Hindi lang basta bahay, may kasama pang kagamitan. Sarap tumira sa sariling bahay, oh, kahit ganyan lang kasimple.
Hello po mga kalingap, welcome back po sa ating YouTube channel. So today po, may dala na po tayong uh, gamit. Sige kuya, ano nyo na, ibaba nyo na kuya.
Yes.
Mga gamit po sa bahay ni Samantha. Ayan, kitang-kita nyo naman, may bintana na rin, napakaganda. Ganda no? Grabe.
Grabe, di ba? Hindi lang ano, talaga ito yung pangarap ng lahat. Lalo na dito sa Maynila na halos wala naman mga sariling bahay, di ba? Sarap pagkaroon ng sariling bahay.
So ito po, may dala po tayong gamit, no? Kasi bukas ay ribbon cutting na po yan. So, tulong-tulong na po tayo ngayon. Ano ko yan? So tara mga kalingap, samahan niyo po kami maghakot ng mga gamit. Tay, gandang araw tay.
Bilangin mo.
Linis tay ah. Talagang ano nyo dito tay ah.
Talagang buong paligid na garden. <laughs> Sipag naman ni tatay.
Ginamasan nyo na tayo no?
Wow! Oh, sana all.
Nay, may kutsilyo kayo nay. Paano nito nay oh?
<laughs> Kailan kaya magkaroon ng sariling bahay? <laughs> Pero syempre masaya tayo sa mga nabibigyang bahay nila Kalingap Rab.
Tuwa si ano, si Jan. Ano si Jan? Oh, may kutsyon ka na si Jan.
Yes.
May ilaw dito nay? Ayun, may ilaw na.
Malaking pamilya din kasi sila eh.
Ang galing naman.
Wow, dalawang kwarto.
Nay. Ito nay, lalagay ko na rin sa ano nyo na yan, kwarto nyo na yan.
Yes.
Tama-tama, wala pa kayong gamit to. Ito pa, Nay. Meron doon, Nay. Paano yan na yun? Paano daw po? Yun.
Wow, dalawa. Dalawang kama, ah, dalawang kutsyon.
Ayun.
Sakto.
Saktong-sakto.
<laughs> Ang galing.
Galing.
Ah. Diba, ang sarap naman magkaroon ng ganyang bahay. <laughs> Hindi ka na mangupahan, komportable pa. Wow, galing, sakto talaga. Sinukat.
Pasok natin to. Pasok nyo na tayo. Pasok nyo na po.
Wow.
Pasensya na tayo. Dumayan yung ano ha.
Galing. Oh, wait lang, maipit ang kami ni tatay.
Tay, pasensya na. Dumayan yung sahig.
Ha? Di ba kaya pa ganun? Pa ganun? Diyan o, sa, dito? Yan pa ganyan?
Hmm. Yun, no?
Yan, dito.
Yun.
Kaya, kaya? Yan, kaya, kaya mo pala. Sige, sagad niyo po dyan.
Galing. China all.
Oh, di ba?
Sana all.
Ayan, yung pinto, buksan niyo muna po.
<laughs> Hmm, oo nga.
Mm-hmm. Tapos ito, pwede na dito.
<laughs> Nahirapan na yung dalawa. Yun, no? Galing.
Ano doon, no? Pagtabi mo na lang yan dyan.
Talagang mapapawaw, di ba? Tapos kung kapitbahay siguro natin sila nanay, mapapa ano tayo sa galak.
Yan.
Thank you, thank you talaga kina Kalingap Rab, kina Kuya Val.
Dapat tayo may pamunas kayo dito tayo. Ito mo lang.
Sa apakan.
Oo.
Kasi maputik.
Maputik.
Ang na tawid ito.
Dito mo daw tayo at pupunasan natin.
Wow.
Sige kuya, iyan mo niyo na yung lahat. Eh, buksan niyo na, tanggalin niyo na sa box.
Galing, oh. Kompleto talaga. May dalawang stand pan pa.
Punasan niyo tayo dito tayo, punasan niyo po. Hindi na kami nakaban, naka, nakasapatos at ano ay.
May rice cooker pa. <laughs> Galing.
Yung malaki tay. Walang malaki.
Wow. May ano pa, platuhan.
Dito nyo nakuha yung table, oh.
Bale, ano yung lamesa nila dyan?
Dito, oh, dikit nyo dyan.
Um, tatlo. Tatlong lamesa yung nabili ni Kalingap Rab. Yung isa kasing lamesa is partner ng mga bamboo. Isang set.
Kasi puwan.
Wow.
Ito yung puti pala, nadala pa natin.
Hmm.
Alin?
Yung, yung table nabili.
Sana magkaroon din tayo ng ganyan.
Hindi, okay lang yan. Diyan na lang, oh.
Kahit simple lang, di ba?
Dito nyo na lang, oh, yung isang table dito para meron silang table dito.
Ay, parang plato tayo.
Yun o, platuhan. Wow.
Yan.
Diba? Kung bibilhin mo pa lahat yan, naku, napakalaking halaga.
Yan, dyan, kuya. Po mga kalingap, may rice cooker dito.
Yes.
Ayan po. Mga kalingap. <laughs> Ang ganda, no?
Wow. Wow.
Ito pala, oh.
<laughs> Ayun oh, may basahan pala eh.
Bira. Hmm. Tay, para may punasan kayo dyan, tay.
Ayun. Ang ganda ng sahig, tiles.
Ah, titiklo pala yan. Sabi niyo kasi, di natitiklop.
Hindi ko niyan bro, tinanggal gusto.
Ah, dito pala si Kagawad. Kagawad.
May gamit na po, may gamit na.
Yes.
Hmm. Ayan po, may mga gamit tayo siyempre sa kusina.
Wow. <laughs>
Yung C R. Ay, may ano na rin po, mga kalingap po. Oh, ang ganda po. Oh.
Galing.
Screen door.
<laughs> Mapapawaw na lang talaga tayo nito.
Ayan. Pati ito, oh, ganda rin po. Oh. Hmm.
Napapawaw tayo.
Ang ganda ng screen door, mga kalingap.
Medyo maliit nga lang yung C R.
Ayos, ganda. Kuya, yung upuan dito sa table nila, kuya.
Ako gusto ko, ano, pag nakakapagpagawa ko ng bahay, malaki yung C R.
Yung table nila mahaba, oh. Sakto lang.
<laughs>
Tapos may unan din po dito.
Wow, may unan pa. Wow, magic pillow. Sarap! Sarap na matulog dyan. <laughs> Sana lang, ano, yan, sana ma-maintain nila nanay yung kalinisan, di ba?
Yun. Yun.
Kasi marami naman siyang anak na pwedeng tumulong sa kanya.
Ayos.
Ayan, no?
At least may table na sila. Di gaya ng dati na wala silang table.
Hmm.
Alright. Ito siguro, dito na lang yan.
O, di ba? Dami na lang mesa. Oh, maganda may mesa sa labas.
Ayos. Oh, doble ang table natin. Dito na lang siya sa labas. Para may table sila dito sa labas.
Yes.
Pag makapi-kapi si tatay. Oh, di ba? Oo.
Galing.
Ayos ba? Oh. Tay, palinis mo kaya ano, nanay dito? Ayan, ano? Yan. Ito pa, oh. Nag-ulan po, ayan, oh.
Hmm.
Yan, dyan na yan, kuya. Ayos yan dyan.
Oh, dapat talaga pala lagi may karton kasi nga para pamunas ng paa. Galing. Sipag naman ni Kalingap Rab. Siya pa yung nagwalis. <laughs>
<laughs>
Oh, di ba? Nagpapasayaw na ang K-Boys. <laughs>
So, ito yung electric fan ito. May electric fan dito.
Wow, saan ka pa?
Oh, meron ka na electric fan, Toy. Ha? Dalawa yan, Toy.
Ayun, oh. Galing. Kaya naman talaga mga Kalingap, i-support natin ang buong team ng Kalingap. Siyempre, lalong-lalo na si Kuya Bal at Kalingap Rab dahil, ayan oh, ang bahay napakaganda. <laughs> Di ba? Anong pinapangarap ng lahat. Kaya wag natin skip yung kanilang mga ads, di ba? Um, hindi totoong um, mga viral lang yung pinapabahayan, o, di ba? Sila Samantha, hindi naman nag-viral, pero ayan. At hindi lang sila Samantha, maraming napabahayan na hindi naman nag-viral, pero patuloy pa rin yung pabahay nila Kuya Bal, nila Kalingap Rab.
So, ito mga kalingap, andito yung pamilya nila Samantha. Wala si Samantha kasi may pasok, ano?
Mm.
Nay, anong masasabi mo, Nay? Sa, kasi tapos na yung bahay at may gamit na. Ano po yung gusto nyong, ano yung masasabi mo una dito sa bagong bahay nyo?
Maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin po na nagkaroon pa kami pong ganitong bahay pong maayos po at hindi na po kami po magsisiksikan po sa bahay po namin pong binigay niyo po sa amin.
Mm. Yes.
Mm. Ano yung reaction mo pag nung nakita mo tong bahay kabuuan? Siyempre, tinitingnan mo to palagi, no? Ano yung nararamdaman mo at ano yung masasabi mo dito sa bahay?
Ma masaya po na nagkameron po kami pong bahay pong maayos po.
Ang ganda talaga. <laughs> Sabi.
Kasi dati yung bahay nyo, siksikan talaga kayo, ano?
Opo. Nagsisiksikan po, tsaka po, tsaka po tuluan pa po kami po.
Kitang-kita namin po yun.
Kahit po nag-uulan po, nagtutulo po sa loob po ng bahay po namin.
Mm. O, si ikaw naman, Tay, ano po tayong gusto mong sabihin, Tay, sa mga tumulong po sa inyo? Bigyan mo yung kay Tay.
Hawak mo to.
Yan, hawakan mo, Tay.
Wala na po akong masabi kundi po napakaganda po ay.
Mm.
<laughs> Ang ganda.
Mula sa lupa hanggang sa bahay, tinulungan kayo ng Kalingap, ano?
Wow!
Salamat po sa mga nagsuporta kay Kuya Rab, sa ano po sa Team Kalingap, lalo po kay Kuya Val Santos.
Mm.
Sa lahat po nag-sponsor, maraming salamat po sa inyo.
Ano nararamdaman mo, Tay?
Kung wala pong kung wala po si Kuya Rab, wala po kaming simentadong bahay.
Mm.
Yan lang po at ano po ay, hindi po ako makapaniwala talaga eh.
Mangiyak-ngiyak si tatay, oh.
Ayun. Si Noelin naman, tanong nga si Noelin. O, ikaw, Noelin, ano masasabi mo, Noelin?
Po, salamat po sa bahay po nagawa ninyo po.
Yeah.
Ganda po ay.
<laughs>
Maganda.
Po.
Maganda yung kulay, nagustuhan mo yung kulay?
Anong kulay? Pula po.
Hindi yun pula.
Anong kulay yan?
Kulay blue.
Blue?
Oo. Maganda na yung ano nyo ngayon. Noelin, di na kayo masisiksikan sa bahay.
Po.
Baka bumalik pa kayo doon.
Di na po.
<laughs> Hindi na. Palagi na nga kayo nandito, ano? Kahit wala pang gamit.
Mm.
Dito na po ba kayo natulog? Kahit wala pang gamit? Ah.
Gusto ko pong T V ay.
Ah, T V.
<laughs>
Po, nakula po daw, habakalon mo.
Ayun.
Malaki daw, malaki.
Ah, malaking T V. Maliit yun. Maliit yung ganun.
Liit lang.
Cellphone.
Anong gusto mo, T V o cellphone? <laughs> Ah, yun.
Cellphone na lang po.
Cellphone na lang daw. Ayun.
Kailangan ko po, ah, paluot po kami ni Sidan pong ano po ay.
Ha? Hmm. Di na kayo nakawin pag-aral, ano?
Ano.
Kawawa naman itong mga batang ito.
Hala.
Nabuli po akong lalasi ko dan ay sa uno.
Ah, binubuli ka.
Hala, bakit hindi nakapag-aral? Sayang naman. Total, di ba? Ang inaano naman nila Kalingap Rab is edukasyon. Sana alamin ni Kalingap Rab kung bakit hindi nila nag-aaral. Para naman ma magawa ng paraan, di ba? Kasi imposible naman na Dahil lang sa pagbubuli. Kung sa pagbubuli lang, pwede magawa ng paraan yan para patuloy sila makapag-aral, di ba? Sana makapag-aral sila.
Mm, kaya dito ka lang sa bahay. Pero gusto mo sana mag-aral.
Hmm, di ba?
Kawawa naman ano. Kawawa na yun, no? Gusto, gusto niya makapag-aral pero di siya makapag-aral.
Sana tulungan ni Kalingap Rab para hmm, makapag-aral.
Mm.
Anong dahilan? Hindi ko kasi napanood yung mga una nila.
Ha? Binubuli. Naiyak ba siya? Pag
Hindi ko lang alam kung nasabi doon sa unang vlog kung anong dahilan bakit hindi nakapag-aral yung mga bata. Pero sana is makapag-aral sila, no?
mo. Ayan, bukas na eh. Um, mga ribbon cutting na po ano. Pupunta sila Kuya Bal dito.
Wow! Abangers tayo naman.
Umaga yon, baka mga alas diyes or eleven. No? Punta po kami dito, mga ribbon cutting. So, turn over na sa inyo itong bahay para talagang ano, sa inyo na talaga ito. Si Kagawad. Kagawad, dito po kayo bukas ha. Para naman matunghayan niyo yung ribbon cutting dito.
Wow. <laughs>
Kasi kabarangay niyo po ay. Saan kayo natulog nung nakaraan? Doon lang, walang kutsyon, walang sapin.
Dito po, dito po, ano lang po, kumot lang po makapal po yung pong sapin po namin.
Walang sapin. Ah, kumot lang.
Opo.
O ngayon, may kutsyon na.
May po.
Dalawang kutsyon, may upuan na rin.
Salamat, salamat po sa higaan po.
Tapos may rice cooker kayo. Pag masaing, mabilisan na lang po.
Opo. Hindi na po magatong po.
Hindi na magatong.
Yes, may rice cooker na.
Ayan. So may table na rin kayo. Nadoble yung table niyo. Meron kayong table dito para pag si tatay magkakape-kape.
Opo. Meron po.
Ano?
Opo.
Anong plano niyo after ng ribbon cutting? Ano yung, ano niyo, matanim kayo, ganon?
Opo, matanim po kami dito pong mga gulay po.
Tapos magtinda kayo.
Opo.
Hmm.
Maganda yun. Di ba? Tanim kayong gulay, tapos itinda nyo.
Pang, opo, panghanap buhay po.
Mm. Pag nakatanim kayong gulay, pwede kayo mag-deliver sa amin, ano, para may regular customer na kayo.
Opo.
Talaga naman. <laughs> Wala na. Talagang super. Super bait nila Kalingap Rab, nila Kuya Bal. Talagang ayan oh, inopera na sila nanay, nakapagdagtanim sila at umani. Sa kanila na iunang i-offer para hindi na sila mahirapang magbenta. Talaga salute.
Para di na kayo mapunta sa, ano, sa supermarket, sa inyo na lang.
Sa maano lang po dito pong mga pantanim po.
Yan. And salamat po pala sa C O O S kasi sila po yung ano, nag-sponsor ng mga gamit nila dito. Yan. Sa grupo po ni Sir July Paunil.
Wow, thank you kay thank you sa Koos.
Shoutout po sa inyo. Salamat po. At ito
Ayan, thank you sa Koos na pinapangunahan ni Sir Junel. Ayan, thank you, thank you. Talagang napakalaking tulong lagi ang naibibigay ng Koos. Kasi minsan, pag nasa-short si Kalingap Rab, andyan nakaantabay ang Koos.
po, another uh, achievement natin. Panibagong pamilya ang ating natulungan.
Yes, so diba?
Panibagong pamilya ang nabigyan natin ng, uh, kumbaga, natulungan natin muling makabangon. Ano na eh?
Tama.
Bigyan, nabigyan natin ng pundasyon. Kasi para sa akin, ang bahay, isang pundasyon yan ay ng isang pamilya. Kasi diyan nagsisimula lahat sa bahay, diyan nagsisimula ang Ang mga pangarap, di ba? Diyan sila nag-uusap-usap, ang pamilya, ang pagkakaisa sa tahanan po.
Yes.
Diyan nagsisimula. Eh,
Ayan, talaga wala na akong masabi kina Kalingap Rab, kina Kuya Bal, talaga napakababait, di ba? Ang pagtulong talaga nila is nasa puso. Mararamdaman mo naman yan, eh, di ba? Um, kaya thank you, thank you. Huwag natin kalimutan na isama sila sa ating mga panalangin na more blessings pa para sa kanila para mas marami pa sila matulungan na pamilya. Ayan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.